Good morning mga kasari, good afternoon, good evening, kung ano man kayong oras nanonood sa aking video ngayon. For today's video ay mag-share po ako sa inyo kung magkano ang aking puhunan dito sa OK Lucky Juice at magkano ang aking tubo. Puhunan at tubo ang ibabahagi ko sa inyo sa videong ito. Ito po mga kasari, ang puhunan ko sa uh, OK Lucky Juice. Ang isang peraso, may puhunan po siya na eight pesos. Ayan, sa isang peraso, eight pesos. At ibininta ko po siya ng thirteen pesos. Ayan, thirteen pesos po ang aking uh, pagbinta. At may tubo ako na five pesos kada isang peraso. Um, malaki-laki na rin ang tubo ko dito sa isang peraso. At uh, bawing-bawi po dito ang ice ko na inilagay. Nilagay ko po ito ng sa isang cooler dahil mas maganda po ito ang lagayan. Dahil marami ang mapapalamig ko dito kesa dyan sa ref. Kinakailangan po na madami akong magawang ice dito para mailagay ko sa aking mga ganitong mga juice at saka mga ice pop. Dito ko rin nilagay yung meron po dito na Chuckie at may soft drinks din ako, yung mga bottle dito ko rin siya nilagay. Mas maganda po ito para sa akin mga kasari na ilagay ko dito dahil ang lamig po nila, lahat marami po ang malalamig kaysa dyan sa ref ko inilagay, maliit lang ang malagay ko. Kaya dito ko nilagay lahat para mas marami ang malamig at madali po siyang maubos. Tulad na ngayon na mainit, ang dali po maubos sa aking OK Lucky Juice. Itong nilagay ko ay ten bucks po siya. May laman po siya na ten at bali one hundred pieces po lahat ng aking nilagay dito sa cooler. Ginanito ko po siyang nilagay dahil yung iba pang papalamigin ko, dito ko ilagay yung walang laman na sa cooler. Yan po. Mas maganda po ito ang aking ginagawa dahil marami po akong uh, maibigay sa aking mga customer na malamig. Mas marami po at madali po siyang maubos dahil ang lamig talaga niya dahil maraming ice um, or ice or yellow na nilagay ko dito sa cooler. Ang napakaganda po mga kasari sa ngayong tig-init, mas maganda po na marami tayong pampalamig dahil pabalik-balik ang mga bata dito sa aking um, maliit na sari-sari store. Um, kapag may bumili na isang bata, um, naku po, um, hindi yan matagalan, may darating din yan at marami na. At yun, malaki-laki ang ating um, binita sa ganitong pampalamig. Um, aking nabili ay orange flavor lang dahil naubos na ang apple at saka meron din siyang pineapple. At uh, ito lang ang natira sa department store. Kaya yun, orange na lang lahat ang aking nabili. Hindi na lang ako bumili ng iba pang mga um, juice dahil wala na po silang stocks. Ito na lang po ang stocks nila. Napakaganda po mga kasari, ito ang aking maibinta dahil lahat ng mga bata ay gustong-gusto dito sa uh, juice dahil hindi po siya uh, mahal at marami ang laman dito sa OK Lucky Juice. Malaki po siya kesa yung iba, yung pancham. Ayan, hindi po siya kalakihan at mas mahal po siya kesa uh, dito sa OK Lucky. Ayan po. At sa nakita niyo mga kasari, meron po akong ice pop. Hindi ko po siya pinatigas or ilagay ko po siya sa um, lalagyan ng ice candy. Hindi ko po siya nilagay. Diyan ko po siya nilagay sa cooler dahil um, mas madali po siyang malamig at hindi naman siya matigas ang ice pop. Marami, marami namang maghahanap na hindi lang matigas na ice pop ang kanilang bibilhin. Mas maganda yung hindi na patigasin ang ice pop. Ayan. At napakaganda po, naka, napakaganda po niyan na naibigay ko sa aking customer dahil ang aking ref, kung hindi po ako nag-ice candy, ay sa gabi na po nag-on gagawa ko ng ice, pero sa umaga patayin ko po ang aking ref. Wala po siyang laman. Lahat ng mga soft drinks, yung mga juice ko nasa cooler na. Ayan, tipid-tipid ako dito sa kuryente. Hindi po malaki ang aking bayarin kung ganito ang aking ginagawa na um, pamaraan na magawa ko ng yelo sa gabi at sa umaga ay patayin ko ang ref ko. At dito lang sa cooler lahat ng aking mga paninda na pampalamig. Pero kung mag, meron akong um, ice candy, um, maghapon po siya ang aking ref. Um, bali sa gabi, on ko siya at sa um, hapon. Pero tingnan ko lang kung meron bang laman or kung wala nang laman, ay patayin ko na po siya dahil mas maganda po kung walang laman ang ref dahil malaki ang ating babayarin sa kuryente. Kaya dito na lahat ng aking mga uh, pamapalamig sa cooler para makasave po ako sa um, kuryente. Ayan po. At napakaganda kung meron akong ice candy at ice dahil mas malaki ang aking uh, tubuin or mas madami akong uh, binta. Pero depende lang po yan kung um, hindi po ako nakagawa ng ice candy, kinakailangan po patayin ko ang ref. Pero kung makagawa ko ng ice candy, ayan, um, ginagawa ko ay hindi ko yan papatayin. Mas malaki naman ang tubo ko sa ice candy, pero may, may panahon na um, hindi po ako nakagawa. Kapag busy ako, may nilalakad ako, hindi po ako makagawa ng ice candy. Gumagawa ako sa umaga, hindi po ako gumagawa sa gabi dahil ang dami kong uh, ginagawa sa gabi. Kaya yun, sa umaga gagawa ko ng ice candy at kung hindi siya mauubos, pag sa bukas naman ay hindi ko papatayin ang ref. Kaya yun mga kasari ang Ah, naibahagi ko sa inyo yung puhunan ay ulitin ko. Ang puhunan ko sa isang peraso ng OK Lucky Juice ay five pis-, ah, hindi pala, eight pesos. Ayan, baliktad. eight pesos at saka ang tubo ko ay five pesos ang isang peraso. Ayan, meron tayong one hundred na oh, laman ng aking cooler dahil ten box po yan ang aking uh, binili na OK Lucky Juice. Malaki-laki ang ating puhunan at